Ah, kasama na yan, sa'yo na rin yan ba? Sa'yo na rin ba yan? Hindi, bawal na pala. <laughs> Tara, picture tayo, ah, picture tayo. One, two. Ah, video, video nga, video, gago. Tapos may nakita akong tao dito ng ano, yung sa Alaska, ito. Say hi, say Naka-play na to ah.
Yay, oo.
Okay, attention. Attention! Baka pwede kayo maabala kayo.
Ayun o, paldo. Kunin mo na lahat yan, libre yan. Eh!
Yo, what's up? It's me, agent number one, the one and only J Z N E L. Uh, time check, eleven forty-three, Thursday, June nineteenth, twenty twenty-five. Ang gagawin natin ngayon ay magbebenta ng ice candy. Nalagay na natin, kinat ko na yung video kanina dahil ang pangit. Ito. Tapos marami tayong favor ngayon na kailangan isa-isahin pa. Dahil alam nyo ba kung saan ako magbebenta ng ice candy ngayon? Sa Kongre. And shoutout agad sa mga taga-Kongre dyan. Sa sunod na tayo magbebenta sa West. And ako lang yung makikita nyo magbebenta ng ice candy na ganito lang ang klima. Maulan tapos magbebenta ng ice candy. Marami nagsasabi na iba naman, iba naman. Meron ako naka-reserve para sa iba. Pero hindi pa sa ngayon. Kaya abangan nyo yun. Lagi na rin ako magpo-post at mag-upload sa aking F B page. Ah, sa TikTok, putol na. Sa yung mga picture natin sa F B page na mismo agad. Sa YouTube. And yun, basta full video sa YouTube, sa F B. And kung gusto mo order mga ganitong cup, mga ganitong salamin, meron na akong available. And yan. Namimiss ko na yung magbenta sa ano eh, sa Kongre. And pag napaabot nyo ng, basta mamaya, may challenge ako para sa inyo lahat, sa mga manonood sa akin, mga agents. Pag na-achieve nyo yung ganung follow, uh, likes, or views, uh, magko-costume ako ng, hindi costume, magtutuksido ako habang nagbebenta ng ice candy. And yun, let's go, magbenta na tayo para sa araw na to. Samahan nyo mga agents, let's go! Sabi nga ni Ninong, get that money! Ngayon, di tayo muna magbebenta ng ice candy dito sa West. Pero maraming tao. Sa Kongre muna tayo. And shoutout ko muna yung mga taga dito. Bibidyo ako muna. Yan, dito tayo magbebenta. Ikot muna tayo. Yan, let's go. Oy, mamaya na. Hindi muna ako magbebenta dito. Let's go. Shout out. Kongre muna tayo.
Alright, let's go! Get that money! See you, Wes! Shoutout sa inyo lahat. Magbebenta ko ng ice candy. Hintayin nyo lang ako dyan. May nangihina sa atin ng sticker, oh, ayun, oh. Binigyan natin ng dalawa dahil sinusundan tayo kanina pa. Ah, lahat ng mga binibenta ko nasa F B page ko. Mga cup, mga salamin. Basta kahit ano, lahat nandoon. Lahat ng mga ginagamit ko. Tapusin niyo itong video hanggang dulo ah. Dahil may gagawin akong kakaiba. So, so ngayon lang tayo nakapagbenta ulit dito. Dahil gawa nga ng naulan, tapos walang mga pasok yung estudyante. Park muna tayo dito ng malupit. Kaya may gagawin ka ba? And ngayon, ngayon lang tayo makakapagbenta ulit. Kailan lang nagsipasok kanya mga taga-Kongre ah?
Nung Monday, ah.
Yung Monday lang.
Oo.
Eh, gawa ng busy ako ngayon, magbebenta ulit tayo ng ice candy.
Tanggalin mo na sa mukha mo.
Hindi, may ano ako, hiwa ko dito, sinamuray ako na yan eh, Yakuza eh.
Aray ko.
Bad trip mo ya.
Wala na, naka, na, wala, eh, di, di ko trip yan niya.
Bomba ya. <laughs> Hindi, joke lang tol. Salamat ah. Benta muna ako dito. Tamo piso lang. Marami akong flavor ngayon. Cookies and cream, strawberry, buko pandan, bubble gum, chocolate. Lahat! Lahat na. Pati ano, pares. Ano, di pa tayo nakakalakad, may bumili na agad. Wait lang, isa-isa lang, isa-isa lang. Baka mahulog, hawakan nyo ah. Ayan, dito tayo sa ngayon sa Kongre. Sana maubos to ngayon. Ayun. Dito na tayo sa pwesto na. Ya, pawak nga ako ya. And let's go. Di pa tayo nakakalakad, naubos agad yung ice candy natin. Tol, baka gusto nyo, baka gusto nyo bumili. Ako lang yung makakita yung nagbebenta ng ice candy kahit malamig, kahit walang araw. Meron ako dito buko pandan, strawberry, chocolate, cookies and cream, mango, saka strawberry ulit. Baka gusto niyo sa pink. Mahilig naman ata ako sa pink eh. Bad trip niya.
Hey, bumili na ayo.
Ay, mga mahilig kayo sa pink yan. Nararamdaman ko sa itsura niyo eh.
Bumili na, bumili na ayo.
Salamat ya. Pambili ko ng Honda Civic ya. Ayan, naka-play na yan. Yan ka lang oh.
Bakit mo binibidyo?
Mga kuya, anong section niyo mga kuya? Pwede malaman?
Kaya Ten de la Rama ya.
Ten de la Rama. Shoutout sa Ten de la Rama. And ngayon, habang wala silang pa ah, wala silang pasok. Habang di pa nila pasukan, ah, nais ko sana sa inyo magbenta ng ice candy sapagkat kayo yung nakita ko doon pa lang. Eh. Actually, kanina ko pa yung nakita eh. Ngayon, nag-iipon ako, pambili ko ng Honda Civic, kulay black, tapos naka nitrogen na turbo. So, bago siyong bumili, tulong man lang, meron din ako sa pamilyang binubuhay. Bago siya bumili, sa halaga sa piso lang, meron akong flavor dito na bubble gum, buko pandan, chocolate, cookies and cream. Ito lang yung natira kanina pa dahil marami bumili sa akin kanina pa doon sa pwesto, di pa ako nakakalayo. Talaga marami nang lumapit sa akin. Sa halaga sa piso lang yan, pag natikman niyo yan, babae na lalapit sa inyo, ako nagsabi sa inyo. Yun, oh.
Uy, ayos mo na ito. Joke lang. Uy.
Ba? Tol, salamat sa pag-video tol ha.
Sige.
Republic Act one eight seven, Mabstas.
Yeah.
Panoorin niyo tong video na to hanggang pagtapos. Thank you everyone! <laughs> Ah, daming tao dito.
Yeah, flavor nito ya.
Tandaan, buko pandan yan niya. Baka may mga barya kayo. Tara, picture tayo, picture tayo, picture. One, two. Video ata to, video. Video nga, video, video. Ayun na lang.
Ayun o, paldo oh. Kainin mo na lahat yan, libre yan. Eh!
No, ano to? Tol, picture tayo, tol.
Oh!
Uy, ako muna. Oh, kalma, kalma. Wala, dalawa na lang, tol. Ang ina, naubos na lahat, tol.
Ano kaya, kawawa naman.
Naubos na lahat yung sticker natin. Puki ng, puki ng ilang lugar to. Naubos agad sticker natin.
Yeah, thank you. Ay, ayaw.
What's up, time check. Alauna, saktong alauna. And yun, no, hindi natin naubos yung S K, hindi, na, hindi natin natupad yung goal natin. Pero kahit papaano, naging kalahati. Medyo na late kasi ako eh. Around twelve na ako pumunta. Saglit talaga mag-top, magbenta dito ng ice candy. Mabilisan ang bentahan dito. Tapos naubos agad. Di pa ako nakakaalis. Marami nang pumunta agad na estudyante para bumili ng ice candy natin. Naubos din yung sticker natin, no. And yun, sa sunod, shoutout sa mga taga-Congress dyan. Sa sunod, sa West naman tayo, katulad sa pinunta natin kanina. Let's go! Ah, tapusin nyo tong video na to hanggang pagtapos. Dahil kailangan ko mag-goal yung three K followers bago ako mag-ano, mag tuxedo habang nagbebenta ng ice candy. Abangan nyo yun. Let's go! Sa iba naman tayo magbenta. Time check, one thirty-nine. And pangalawa na natin to. Makulimlim pa rin ang panahon. And di ko alam kung saan ako magbebenta ngayon. Bahala na mamaya. Tara, let's go. Samahan nyo pa rin ako para sa araw na to. one fifty-eight. Andito ngayon tayo sa tapat ng main. Napakadaming estudyante dito. Di natin alam kung makakapagbenta tayo na maayos dito sa main. Tara, try natin ikutin to. Let's go, let's go. Yo, pala dito. Di tayo nakapagbenta na maayos ng schedule. Mga tropa lang nabentahan natin. Yeah, baka gusto bumili ng candy, ya. Habang nag nagpapahinga kayo, ya. Pambili ko lang ng Honda Civic, ya. Ganun ba? Sige, salamat ha. Ingat kayo. Wala talaga, wala talagang pag-asa, guys. Traffic! Okay, L D tayo. Saka promenade. Try natin kung makakaubos tayo. Okay. Tang ina, walang tao. Ayop! Di pa tayo, Aisat. De, pigain muna natin dito. Tingnan natin sa Grandstand kung may tao. Let's go. Naka-play na to, ah.
Ay, okay, attention.
Yay. Oo.
Attention! Baka pwede kayo maabala kahit one minute and thirty-two seconds. Bibenta ko ng ice candy dito. Pambili ko lang ng Honda Civic, saka ng Toyota M K five Supra. Marami akong flavor dito, katulad ng taro, chocolate, uh, ube mapuno, strawberry, saka cookies and cream. Baka gusto yung bumili ah. Oo naman. Basta magdala ka babae. Ah, yeah. Okay ba?
Yan, ang ganda ng view, ang ganda ng view.
Dapat ka lang mag-video ya. Bawal yan niya. Republic Act one eight seven mabistas yan niya. Ya, salamat siya. O, gusto yung bumili ice candy ah. Dito kami ngayon sa K L D. Tingnan natin kung makakapiga tayo dito. Kahit isa man lang, awa na lang talaga kung walang bibili. Ah, picture oh. One, two. How can I move on when I'm still in love with you? Video ata to. Video nga tol, video.
Mo, video.
To, tuba. Let's go. Di tayo nakapagbenta ng ice candy pero pinayagan tayo ng tuba. Baka suka to ah.
Suka nga siya. Pero pwede inumin.
Nakakalasing to.
Hindi, kunti lang, kunti huwag masyadong damihan. Wow, maasim. Ano, anong lasa?
Rap.
O, di ba? I-vlog mo. Magdami vlog yan.
Ang init sa ano, esophagus.
<laughs>
<laughs> Hindi tayo nakaubos sa ice candy. Let's go, let's go. Ang ano, ang ano sa esophagus. Ngayon, nandito tayo ngayon sa Area G. Bala ko dito magbenta ng ice candy. Ya, pawak nga kuya. Pwede pawak ka kuya. Pa, naka-play na to ya.
Yeah.
Yo, sa pang di, anong school to ya?
Ano ya?
Marina.
Ano?
Ano ba yung annex?
Dasma North.
Hindi annex.
Dasma North. Dasma North.
Ang annex, iba pa yun.
Ayun din Ayun din yun niya.
Ayun. Ay, yun yun. Eh, John, di ko alam kung kailan ako makapagbenta ng ice candy sa lugar na yan, sa eskwela na yan. Pero sana, try natin mabenta itong mga tropa. Ya, ano ano nyo? Anong section nyo ya?
Ano ya? Uranium ya.
Uranium, grade ano. Eh, tabi kayo dyan, baka masagasaan kayo ng ano, tren. Wala akong British. Ya, matangkad ka naman ya.
Ko.
Ya, matangkad ka naman ya. Pahaw ka kuya.
Yeah.
Ya, baka gusto ko ya.
Yeah, magkano ba niya?
Sampung piso lang ya.
Oh, wala akong pera.
Ya, yo, basta G, lang ina sampung piso lang.
Pino mo, dala mo muna ya.
Yan ya. Yun! Picture tayo pagtapos siya.
Candy.
Yo, gusto mo ya? Anong ano mo?
Kahit anong flavor, basta masarap.
Tokush. Ya, ito ya.
Sige, pwede na yan.
Kush, strawberry.
Push, gago. Hi ka dyan mamaya.
Oh, tol, tara tol, picture tayo tol.
Alam mo ah.
Tayo sunod dyan ako magbebenta eh. Tol, kayo tol. Sampung piso lang tol. Sampung piso lang, basta tol.
Gago.
Yo, oo naman niya, ang ganda-ganda ng higaw mo.
Basta G, sampu lang. Akala ko Basta G, sampu lang.
Naka, naka, naka-bling-bling na.
Tuwalya, meron naman ng panibago.
Yo, it's me, agent number one, the one and only J Z.
Ice candy na, pare.
Ngayon, ngayon, nandito tayo sa Area G para magbenta ng S K D. Let's go, papukik na ninyo. Tol, bili kayo tol, oh. Ay, tol. Baka gusto bumili tol, oh.
Bili na kayo.
Yun, dalawa. Sige.
Sige. O, sige ah, kuha ka na. Dalawa. Sige ah, post mo na yan yan. Tagal na yan.
Yeah.
<laughs> Tangina, ang gagalante ng mga estudyante dito sa Annex ba to ya? Annex.
Yes!
Let's go. Ano, sa sunod dito tayo magbebenta. Tangina, solid pala magbenta dito.
Ito ka na lang.
Tol, oh. Upload ko to. Tara tol, picture tayo.
A-upload niya yan.
Safe na, nakakuha na na ano, anim.
Taraya.
Ah, kasama na yan, sa'yo na rin yan ba? Sa'yo na rin ba yan?
Yeah. Ay, hindi, bawal pala pala.
<laughs> Tara, ya, picture tayo ya, picture tayo. Picture tayo. Tol. One, two. Ah, ah, video, video nga, video, gago. One, two. Oh, ba't alam mo video to? Oo nga, no. Video nga, video. Salamat. Time check, three twenty-seven. Dito sana ako magbebenta ng ice candy dito sa Annex, which is sa Area G. Tapos may nakita akong tao dito ng ano, yung sa Alaska. Ito. Say hi, say hi. Oh. Diba? Sabi siya yung sa Alaska yan eh. And yun. Ha? Picture tayo? Magpicture na tayo. Video to eh. And yun, yun lang. Tapos sa sunod, dito ako magbebenta sa Annex. Annex to, di ba? Tama? Let's go. Yo, what's up? Time check. three forty-seven. Ngayon nandito tayo kung saan tayo naroroon. Dito tayo next magbebenta. Salamat Kongre. And sa sunod ako magbebenta sa West. And salamat din dito sa eskwela na yan. Pag pinasok mo yan sa Area G nga pala yan. Salamat sa mga bumili sa akin. Kailangan ko paabutin ng three K followers yung aking F B page. I-challenge ko kayo. And kapag umabot ng three K followers yun, uh, magko-costume ako ng nakatuxedo habang nagbebenta ng ice candy. Let's go, yun lang agents. Uh, salamat sa inyo lahat. Salamat sa bumili para sa araw na to at hindi tayo naabutan ng ulan habang nagbebenta ng ice candy. Yun lang, salamat sa inyo lahat. Follow nyo yung aking F B page. Doon ako nagpo-post ng mga cool video and reels sa aking F B page, Creative Minds, kulay black yung background. And sa YouTube, meron din ako Creative Minds. And sa TikTok, meron akong forty-nine point seven K followers. Doon, puro clip lang. And yun, sana matulungan nyo ako, agents. Let's go! Tapos na ang lahat para sa araw na to. Kanina pa tayo nagbebenta, alas dose. Ngayon, mag-alas kwatro na. And yun lang. Salamat sa inyo lahat. Gutom na. Ayan, agents. Abangan nyo yung ano ko, takatuksido na ano, habang nagbebenta ng candy. three K followers, kailangan ko ma-achieve sa aking F B page. Let's go! At doon natapos ang lahat. It's me, agent number one, the one and only J A Z N E L. Always trust your crazy ideas. Traffic na naman dito. Let's go!